Tungo naman tayo sa mga balita sa lalawigan. Patuloy pa rin ang pagtugis sa siyam na iba pang sangkot sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon sa ulat, inisyuhan ng warrant of arrest ang siyam na salarin na pinaniniwalaang miyembro ng Gun for Hire Group. Posible namang nasa ibang lugar na ang naturang grupo. Ayon kay Police Regional Office Central Visayas Chief Police Brigadier General Anthony Aberin, nasa 20 katao na ang itinuturing na sangkot sa pagpatay kay Degamo, habang ilan sa mga ito nakakulong na sa ngayon. Matatandang itinuturong utak si dating Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves sa pagpatay sa yumaong gobernador. Wala namang awang pinagpapalo sa ulo ng sarili niyang ama ang isang bata sa Bukidnon. Duguan ang mukha at suot na damit nang maabutan ng 10 taong gulang na biktima. Base sa investigasyon, nakipag-inuman ang suspect sa kanilang kapitbahay. At nang malasing, umuwi siya at bigla na lamang pinagpapalo ng kawayan ang kanyang anak. Agad namang inaresto ang suspect habang patuloy na nagpapagaling sa ospital ang biktima. Desidido ang misis ng suspect na kasuhan ang kanyang asawa. Palaisipan naman sa mga otoridad ang pagkamatay ng isang sundalo sa barangay Baloy Buan sa Pagadian City noong Lunes. Ayon sa ulat, huling nakitang sakay ng motorsiklo si Army Corporal Erlito Ginalaran Pacanya habang patungo sa burol ng kanyang kasamahan sa serbisyo. Natagpuan na lamang na walang buhay si Pacanya sa kahabaan ng Baloy Buan. Nagsasagawa na ng investigasyon ang mga otoridad sa sanhi ng pagkamatay ng biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.